Nakatikim na ba kayo ng ganitong prutas, mga tropa?
So ngunyan ngani, mga tropa, anihon ako sa lagusan, paduman sa Encantadia.
Hello, mga tropa, another day, of course, another vlog. This time naman ay samahan niyo akong manguha ng wild fruits.
Mapagalon talaga pag patay gutom.
Ang una kong tinarget lock ay itong prutas na kung tawagin dito sa lugar namin ay tagbak. Hindi ko nga alam kung anong tawag nito sa inyo at kung ano ang English name. Pwede niyong ibahagi dyan sa comment section kung anong tawag nito sa inyo. Ang sunod ko ngang kinuha ay itong prutas na bilog-bilog. Hawig siya sa aratilis pero hindi po ito aratilis. Dito sa lugar namin, tinatawag itong seryalis. Ang pinagkaiba nga ng seryalis sa aratilis ay pagdating sa puno, makikita ninyo na marami siyang tinik. Medyo creepy nga tingnan ang puno nito dahil marami siyang tinik. Hindi mo nga ito maaakyat ng basta-basta maliban na lang kung tanggalan ang mga tinik. Sa malapitan, ganito ang style ng bunga niya.
So ngunyan, ang nahanap ko, iyo ining tagbak dangan seryalis. Sa mga naghahapot kung tigakaon ining prutas na ini, malamang kuwan ko man ini kung dai. Kung gusto nindong dakul pang mas maaraman tungkol sa prutas na ini, pwede kamo mag-search. Siyempre may internet naman. Libre man lang ito. Dangan, kung kilala nindo si Ethan Hernandez, saro siyang content creator, pero ang tiga-content niya is tungkol nga sa mga arog sadi na wild fruits or basta, ilingon na lang nindo. Saro sa na-content na niya is ining tagbak.
Ang kinakain nga pala nito ay itong nasa loob niya na maraming buto. Mukhang bayabas ang style niya sa loob. Ang lasa nga nito ay matamis na may konting asim.
So, ini naman ang sunod ko na nakua. Ang apod digdi sa amuya is seryalis.
Kapag ganito na nga ang kulay nito ay mas masarap at mas matamis ito kumpara doon sa kunti pa lang ang kulay pula.
So, ining seryalis, ang pagkaon kaini ay pwedeng bangaon lang siya. Basta, arog na kaini ang kulay. Pero pag arog pa kaini ang kulay, pwede nindong pisil-pisilon para maglumoy. Tapos, pag malumoy na siya, madali na nindong makakaon ang laog kaiyan.